Dito sa PUBG, pero sanay na, pero alam ko na yun sa ano, sa Call of Duty. Alam ko na yung Call of Duty, kaso lang di ko pa alam yung graphics dito sa ano. So, huwag na tayo suka. Ano po ba? Huwag na tayo suka. Ano? Dito ako sa ano, sa di ko alam kung anong tawag dito. Newbie pa lang rito. Oh. Newbie. Uy, hot. Baril. Oh, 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 parang ganito lang. Talo sa akin lahat to kapag ano. Kung Call of Duty lang ito eh, yung Call of Duty talaga. Yung Call of Duty na nilalaro ko. Talo sila lahat. Talo sila. Eh, yung net. Bag. Some gas. What is ito gas? Use a bicycle. Crowbar. Pick up the crowbar. Ito. Okay.
Vince!
Oh, yay!
Like, share mo naman yung ano,
Oh. Ay, marap, may mga kalaban dito banda sa akin. Ay, punta kalaban dito. Eh, tinatamaan ako. Tinatamaan ako. Tinatamaan siguro. Ay, ito, no, hey!
Eh, nag-vlog ako ngayon.
Hey! Oh! Hey! Woo! Ayun! Yay! Fire in the hole! Woo! Ano? Oh, I hype this. Ay, ba't talo ko ako? Uy, uy. Uy, happy celebration, eh. Ah, ah, yeah. Yeah, yummy, yummy. Woo! Ano? Durog ka! Durog ka? Enemy down. Oy. Mm. Paano to? Ayun. Okay, so eh, wala naman itong ano. Yun, no? Yun, no? Ganda. Woo! Hello! <laughs> Di naawang wala. Let's go. Uy, wait lang, ano yun? Ano yun?
Wait lang, nasan kayo? Sama ko sa inyo saglit. Ano ba yung ayun, ito ba yung bandage? Ito na bandage. Bandage. Pwede ba magpalit ng bandage? Ayun nga, pwede nga. Patay na? Patay na kayo? Di ko na kayo matutulungan o matutulungan pa. Parang patay. Oh. Lugi pa lang ako nito, pero yeah. Huwag ako magyabag. Baka makarma. Karma ako mamaya. Wait, crowbar ko. Wait, nasan dito yung ano? Bag, ayun. Bag, tas yung I need the crowbar. No? I need the crowbar. But how? Number 4. Wala rin. Okay. So, matagal pa naman mga ano yun. Ayoko ng sniper. Pero, yeah. Ayoko ng sniper sa lahat ng mga gamit sa mga barilan. Mga sniper. Armor. Armor 5. Okay. Hindi pa ako napansin na pintuan dun. Tinatanong ko lang. May di ba ako napansin na pintuan dun? Uzi. Uzi, palit natin yan. Uzi, man. Uzi. Uzi. Uzo. Ozo. Okay. Okay. Uzi. Ano na rito sa may... Ano ito? Huwag na lang. May pagpatay na lang dito. So, gamitin ko to. Ganda. Ito, may nagbabarilan ba rito? Number 4. Oh, okay, number 3. Naaya. Aw. Kalo namatay ako, mahal. Ito na to. Junkyard na to. Okay.
Alive, 25 alive. Okay. Nice. Pwede ba rito yung katulad sa Call of Duty para mag-slide? Ay, hindi. May slide. Anong slide? Nasaan yun? Ano siya? Ito na ito ang wala rito. Ito. Okay. Wow, ano yun? May bala ba ako na ito? Oy, may namamaril. Okay, tulungan natin yun. Natin. Ay. I'm coming for you. Are you gonna help you? Enemy down. So, may kalaban ako dito. Mr. Lods. Hello? Ah, tara. Parang namamatay kapag tumumba kanina. Oh, parang namamatay. Parang namamatay ang wala.